impormasyon yung mga kababayan natin na meron kasing nagpapakalat dito eh ng maling impormasyon, disinformation po ito. Pakita ko sa inyo ha, yung page na ginamit nila. Ini, mabuti na lang na screenshot ko kanina. Ito. Kita ko sa inyo ha. Ito yung beware po sa page na to ha. Ayan. Makikita nyo po. Okay. Ang pangalan ng page ay P B S P C O O Radio Rehab. Eh dapat ito magparehab ito. Baka adik ito eh. Kung ano-ano yung mga pinagpo-post niya dun sa kanyang page. Mantakin mong naglabas ng twelve senatorial candidate. Sabi rito, basahin ko na lang pa para i-share nyo po ito. Baka makakarating po dun sa iba, eh paniwalaan po nila ito. Fake news po ito. Ito po, twelve senatorial candidates. Nakalagay dito, Iglesia ni Cristo Central Office, Quezon City. Loko to ah. twelve senator, ulitin ko po ah, fake news po ito. Fake news, hindi po totoo ito. twelve senatorial candidates into, endorsed. Ah, ulit. Pasensya na po. <laughs> Hindi ko ma... Alisin ko na lang. Yan, yan, yan. twelve senatorial candidates endorses Iglesia ni Cristo for the May twelve, twenty twenty-five national and local election on May five, twenty twenty-five, Monday at the Iglesia ni Cristo Central Office in Quezon City. Loko to ah. Inuna, mas may alam pa kaysa sa amin. <laughs> Inuulit po namin, isa pong napakalaking fake news po ito mga kababayan. Huwag po kayong magpapapaniwala po rito. Hindi ko nababasahin po yung mga sinabi rito na mga mga politiko, mga kandidato ng pagkasenador na inilagay niya rito. Pero ito ang gusto ko lang pong linawin sa inyo, wala pong katotohanan po ito. Kaya po kami nag-live para po pasinungalingan po ito. Wala pa pong opisyal na lumalabas mula po sa tanggapan. Wala pa po. Eh, ito po ay isang napakalaking fake news. Ano po, inuulit po namin, fake news po ito. Huwag po kayong maniniwala po rito. Marami po talagang lalabas po na ganyan.
Ito'y simula pa lang po ng mga pagpapakalat po nila ng mga fake news para nang sa ganun eh malito ang mga taong bayan. Pagdating po noong pasya po galing sa pamamahala, galing po sa tanggapan pangkalahatan, yung final, yung totoo, eh kaya sila nagpapalabas ng ganito para lituhin, linlangin ang mga kababayan po natin. Huwag po kayong magpapaniwala sa mga fake news na to, mga kababayan. Ito po yung page ng nagpapakalat ng fake news. Ito po yung profile picture niya eh. Ayan, pakita ko po sa inyo ha. Paki-report na lang po yan. At uh, nakita ko po ito sa Facebook. Kaya doon po sa ano sa platform na yun i-report ko ito. Radyo Radyo ng Pilipinas, Radyo Publiko, kung ano-ano yung nakalagay dito. Isipin mo, kagagawa. Gumawa ng... Pero nakita ko, ang dami po kasing nag-like, ang dami na pong nag-share ni po nito. Eh, baka po malinlang po kayo, mga kababayan. Kaya pakishare nyo po ito. Ito, ginamit po niya, oh. Ginamit po niya yung, ayan, oh. Isarang ko lang po yung, kwan, yung, ito kasi yung, dito ko kasi nakita sa taong to. Eh. Ayan, oh. Ginamit po niya yung I N C logo sa pagpapakalat ng fake news. Para paniwalaan po siya. Yan, ang title nung ano niya, uh, inilabas niya, Iglesia ni Cristo, Iglesia ni Cristo endorsement. Loko to ah. Inuulit po namin, mga kababayan, fake news po ito, hindi po totoo. Wala pa pong final, wala pa pong inilalabas po ang tanggapan pangkalahatan tungkol po sa kung sino-sino po ang pagkakaisaan po ng Iglesia ni Cristo. Wala pa po. Pero isa lang po ang natitiyak po namin. Isa lang ang natitiyak po namin. Sigurado po ito. Sigurado po ito. Tiyak na tiyak po ito. Si Congressman Rodante Marcoleta, sigurado po yan. Sigurado po yan. Sigurado po yan. Inuulit po namin. Walang paltos yan. Ano po, mga kababayan? Yan ang sigurado. Eh, yan sanang ibalita nyo para kumalat sa buong uh, mundo. Hindi itong mga kung sino-sino yung inilagay nyo rito, yung pa namang mga ano dito. Naku po, hindi ko na babas.
Eh, pero yung iba naman dito, eh, may pag-asa naman. Kaya lang, hindi ho kasi ganun eh. Hindi po ganun. Eh, kahit sino pa, kahit sino pa, mga kababayan po namin, kahit sino pa po ang pasyahan po ng pamamahala sa loob po ng Iglesia ni Cristo, lahat po kami. Lahat po kami ay susunod, pasasakop. Kailangan. Susunod po kami sa kung ano po ang pasya po ng pamamahala. Pero ito pong, ito pong pinapakalat po nilang ito, eh, ayan po yung mga pangalan ng mga inilagay nyo. Yan, P B S P C O O Radio Rehab. Ito, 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 yung page niya. Nakalagay pa address niya. Ayun, nakalagay dito, Broad-, Broadcasting Service, Bureau of Broadcast. Kung ano-ano. Ateneo Manila, Batasa. Ginagamit niya po ang ano. So yun lamang po, kaya po kami nag-emergency live po para dito po mga kababayan. At uh, baka marami po sa inyo malinlang, maloko po kayo. Eh, wala pa po, wala pa pong lumalabas na uh, pasya na mula po sa tanggapang pangkalahatan po ng Iglesia ni Cristo. Yung mga nakikita nyo pong ganyan na lumalabas, fake news po yan. Hindi po totoo, walang katotohanan po yan. So yun lamang po mga kababayan, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at uh, hindi po kami magtatagal na mag-live <laughs> kasi yun lang, uh, sinagot lang po namin ito. Baka po kasi ma lalo pang kumalat ito, at least meron na po kaming nagawang hakbang.